Ayun po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan, mga kalayas? Magandang araw po sa atin lahat. Ngayon po ay ating lilinisin na rin kay Kalayas na pispan. Oh, at gawa ng medyo bumiberde na. Oh, yan oh. Yan, ang makakasama po natin ay si Kapanganay.
Yan po, ang mga kalayas. Tayo.
Yan, atin po aring bibirahin na ng tabas. Oh. Ari po ang magiging update.
Yan, yan po. Oh.
Mabilis din pong bumerde.
Ay, di oo. Maulan ay.
Maulan. Kaya atin pong aanuhin na rin. Linisan.
Maulan. Maganda pala itong palasda ito, ano?
Oo.
Maliit na palaisdaan.
Bahala na kung anong abangan na lang po ang mga susunod na update po dito. Siguro ano na dyan, gagawa na rin ng linya ng patubig or dito pa sa ibang halaman po. Marami po naman, basta isa-isahin lang po natin hanggat siya hindi pa nakakalusong ng bukid po.
Oh. Maganda rin, oh. Hindi na abot din ang, hindi na rin aapaw.
Oo.
Wala, mataas lang ko na yun.
Papaanhin pati ang kabila.
Ha?
Yang kanan. Maganda ka palang bulate. Ay,
Pamiwas, oh, magaling di yan.
Ewan ko anong bulatihin ari oh. Pagkadami.
Naberde na agad, ano? Hindi naman talaga ang kuwan. Ang dami. Kahit hindi. Kung alam niya hindi mo inaalagaan niya ang pagkabilis bumerde.
<laughs> Oo.
Siya nga. Pero yung magpaberde ka ng mga halaman, parang laki na laki ka na ng mga fertilizer.
Palaman, oh. Hindi alam nga daw ng halaman kung saan siya tutubo.
Sa bagay.
Hindi mo, subukan mo yung mga ibang ano sa gubat. Wala nag-aalaga.
Naganda, no? Mga papaya, no?
Oo, siya pa ang... Oo.
Siling labuyo.
Siya pa yung nausa.
Ano?
Ay, pero yung mga alaga dito sa baba, ay aba.
Mga gabi. Ano yung mga gabi ba, ano?
Oo. Hakutin ko na ko din. Tuwang tayo.
Doon sa puno ng saging natin tatambak ari. Sa tambakan po natin lalagay.
Well, aray aking
Oo, diretso mo na.
diretso ko na rin.
Oo.
Yari, oh. Iya, yan ba eh.
Para po kahit papaano, kumbaga hindi po ba magsukal agad. Oo.
Ba, strawberry.
Oo, strawberry.
Ganda, no? No, dito nga kaya eh, kuwan yung ganyan sa atin.
Ha?
Na
Ay, magkakaigi din ba kaya yan?
alaga, ano?
Oo.
Strawberry. Masarap yan eh. Yan type, masarap isa. Sa taho.
Saan?
Taho. Strawberry taho. Strawberry jam. Pang-flavor sa taho ah.
Oo.
So may pag kumara, pag kumuha na, tag-araw na.
Ay, pag-init ito eh. Akan ito. Pag po ito mga kalayas ay tag-araw, ay, gigisak-gisak po naman aray.
Isa ito.
Oo.
Hindi na anda mo ay bahagyan na lumago.
Yung nga magandang ano dito, tatanong pa rin ng hardin, ano?
Oo.
Parang gilid, ano? Uy, palaka.
Okay. Laging tulong kayo.
Mabilis, saglit lang pati ito. Yo, palaka, laki.
Tabi, tabi, tabi.
Yan po mga kalayas, ang ating gawa ngayon ay magtabas.
Para po hindi tayo maagad ng damo.
Yan. Nakwak-kwak. Yari ano?
Oo. Para po idata ko din yung mga panghaligi doon sa lumang banlat, ano.
Ay.
Dadalhin dito, tatayo din ng kubo ay mag, ano, i-prepare.
Pwede ah. Oo nga.
Titingin nga pala ako doon, baka di mawalan doon, ano.
Adi oo.
Yan, siguro po mga kalayas tayo titingin ng ibang haligihin doon sa pinagbanlatan po namin na luma. Oh. Yun po siguro ang kasunod nating ano dito. Kasunod na gagawin po ba? Bilangan na lang ho natin kung magiging ilan po yung magiging haligi. Tapos ano po naman, kung sakaling ano, meron po naman budget na para pang ano talaga dito. Oh. Para pampalinis or pag-aayos. Oh. Yan. Kaso ari, di ating i-update po sa inyo.
Oo.
Yan, ano, isang galam pa ba yan? Ayan na po, yung nalinis na natin, o yung gilid. Oh. Ayos na. Dito, Walden, parang maganda dito ang kubo, ano.
Oo.
Dito yung na ano niya. Yung...
Siya naman ang magkukuha niyan ah.
Oh. Bahala na, oh, tara. Putol tayo mag... Dadala mo gulay si nanay.
Ikaw.
Oh, ay tara tayo manggugulay pa. Aring katalbos. Ya, ito po yung aming mga natabas, oh. Ya, gilid.
Ah, matigas na pala rin ah.
Matigas na.
Oo ah.
Timot, ayos nga, ano.
Ang taas ko tayo.
Ha? Bahala na pag ano'y gagawan pa rin ng ano.
Ay, may tabi lalo din.
Oo, running water. Ano nga ka maganda tanim sa tabi, ano?
Ewan ko nga eh.
Bahala na po kung anong, ha?
Kung ano ang maganda.
Kung anong mas maganda, yun po ang ating gagawin. Oh.
Dapat na
Katay hahalbot po muna ng gulay din sa gilid. Oh.
sa kanila ay.
Tayo po'y mangunguha ng gulay, oh, para kang nanay po.
Mm.
Yeah.
Yan naman sila na may hindi lang kakain na. Kaunti, kaunti naman eh. Maganda yung kalabas ng ganito.
Kinastila.
Tila.
Are po, kinastila.
Mga
Pero ito sa Maynila, parang wala ito sa Maynila, no?
ha? Mm.
Naroon ay malalapad.
Pula. Saka yung berde.
Oy, ulat malalapad. Oo. Yeah. Ito lang ay kuwan, yung may panos, ano?
Pusit. Ito yung masarap sa pusit ng ginatan to. Ay talagang swabay. Oh.
Talaga ito la dito ang mababait ay ano na ulam.
Oh, ito po pati maano. Mabilis magsibol. Oh.
Mabait na ulam. Ika nga ay ito agad na
Talaga pong tamang-tama kahit sa ginisa o gata. Oh, ito po ang pangmabilisan.
pangmadali ang ulam.
Oh.
Marami na ba yan?
Ah? Tama-tama.
Sabi ko, ayos na ito pa.
Ito pa. Lalo na simple ko habang tayo na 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 la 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 la. Wala nang ibang kundi ikaw. Ari na po, dadalhin po, maigri po madala kang nanay. Matigas na rin pala, ari pagkaano niya.
Matigas na paglalo pag ito ay nag-init.
Oh. Ha? Ari na po.
Yan.
Tapos po ay abangan nyo na lang po yung magiging mga update pa po dito. Oh. Marami pa. Yung po naman kanyang mga halaman. Ay okay po naman at gawa na medyo maulan po dito sa atin ngayon.
Ay, magaganda na.
Ay, oh. Yan, yan yung mga kamantigi. Ay, buhay na. Oh.
Yeah.
Yan po yung mga kamantigi. Oh.
Ano yung bulaklak na yan? Yung kulay maurin,
Hindi ko rin nga alam ay.
o yung kulay pink?
Baka lahukan na rin.
Naya, luya. Oh.
Ayan ay luyang itim. Utol, pahawak at akin medyo ano na rin. Pahawak. Medyo aking kukutuhan ng kaunti ari. Yan po. Oh. Yan ang bilis po niyan lumaki pagka yung...
Ay, pag ang dahil ko piso na ay.
Oo nga, umumpisa na. Away.
Oo.
Dire-diretso na po yan. Ay parang pula aray ko Aldwin.
Madami pala, no?
Madami oh, yan. Oh. Kaya nga tinandaan niya oh. May mga ano pong kahoy yan oh. May mga pananda.
Para alam niya kung nabuhay.
Oo, yan oh. Yan, ganito po lang. Ito pala malalagyan ng pataba. Minsan yung nilalagyan namin ng pataba ang ornamental plant oh, at gawa ng para sa gulay din ba?
Gumanda.
Para mas mabilis. Mm. Para mas mabilis. Yan, yan. O, kita mo ba, Aldwin?
Oo ah.
Yan, lalaki na. O, parang pula. Ari, ba't pula?
Pula.
Mm. Pula ano? Oh.
Mm.
Kita na yan sa puno pala ang po ay. Yan, yan po. Yung mga ano. Yun. Ari, hanggang din na. Ating utay-utay na ari.
Madami. Yung klase.
Mm.
Ano ka ito kay lahukan, no?
Baka lahukan. Maraming uri ng bulaklak ito, ano?
Marami merong orange. Merong pink.
Orange.
May mapula-pula.
Siya nga.
Kamantigi ito ay. Oo. Maganda. Yan, ito na, ayan ah.
Ilang days na kaya ito? Hindi ko rin ito nakita ng ano niya eh. Basta tinuro niya sa akin, utol, dyan ay meron ng ano.
Are, ito mo malaki na oh.
Oo nga, ay dire-diretso pati ito. Sa bagay, hindi naman nasasanawan ay ng ano, tubig.
Tubig. Ha?
Nadala pa rin isa.
Tanim eh.
Oo nga, nadala.
Ayo, ito mo yo. Talaga rin aso ko rin oh.
Iya, iya, wag tapakan. Uy.
Tabi kayo, tabi, tabi.
Chocho.
Doon kayo.
Uwi, uwi.
Doon na kayo, doon na, doon na.
Eh.
Tatapakan mo yung halaman.
Ari po klase yung kulay pula. Okay, taa, oh.
Kita sa doon pa dumaan.
Iya, dyan pa nada. Huwag ka dyan. Yan na po yung kamantigi, oh. Pita na, oh.
Tapos ito po, nilinis natin. Yan, oh. Ay, talaga makasigisig na, ano, kapanganay.
Adi, oo. Ito kay kalayas ito.
Ayan.
Ayo. Maganda na pala sa niya.
Oo. Bahala po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po?
Yan.
Yan, ano nga ba <laughs> sinasabi ni Kalayas? God bless us all. <laughs> Tama nga ba?
Oo.
Yun, ingat po lahat.
Ay, ingat po.
Yan, si Kapanganay.
Kalayas.
Utol, ikaw nang bahala diyan pag ano.
Oo.
Yan, ingat po ang lahat. Happy na po. Bye.